Heaven Knows by Orange and Lemons. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, Elmar Toledo, aka Asal Aso, isang tunay na tao. Usapang kanto pero totoo mismo. Ayan, nagtimpla tayong kape natin. Kape tayo. Andi dito na tayo sa pinakaabangan. Ayan, walang iba. Kung meron kang sikreto na gusto mo nang ikwento, pero nahihiya ka pa, huwag kang mag-alala. Nandito lang ako. I-PM mo lang ako. At ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham. Ayan po, kung halimbawa po na hindi nyo aabutan, masisimulan, or hindi nyo matatapos ang ating liham, don't worry, don't worry. It will be posted sa ating YouTube channel, which is Tunay na Tao channel, Tunay na Tao TV channel. You can subscribe, you can follow me, para po nang sa ganon ay ma-notify kayo kapag meron tayo mga bagong ipinopost dito sa ating Lihim na Liham. Tuloy na natin. And isipan nyo ng magandang title. Ulitin ko lang, this is my first time na mababasa ko yung ating lihim. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo nauutal ako, mauutal ako, or hindi ko maintindihan kung ano yung tinutukoy ng ating sender, dahil sa mas gusto ko na sabay-sabay natin pakinggan, sabay-sabay natin basahin yung ating lihim na liham. And kung halimbawa na sa dulo ay may maibibigay kayong opinion or sa loobin nyo, wala namang makakasama, wala nga rin masasaktan kasi it's a lihim na liham. And ang inyong sasabihin ay magbabase lamang dun sa mapapakinggan. Ayan. Welcome sa iyo, 13 Hunyo. Isa sa mga napakagaling gumawa ng content noon. Masasabi kong noon kasi I don't know if he's back already. Ayan. So, he's good in on editing and making... Napapatawa niya ako sa madaling sabi. At dahil dyan, simulan na natin ang ating lihim na liham. Dear Papa L, magandang umaga sa iyo at sa mga taga-subaybay mo. Alam ko sa pagsulat ko sa iyo ay mahuhusgahan ako ng bongga. Makinig kayong maigi. <clears throat> Okay lang naman sa akin yun. Hangad kong kapulutan ito ng aral ng mga makakapakinig ng kwento ko. At sana, wag na akong tularan. Kung ang pagkabaliw at pagiging uhaw sa pagmamahal ay krimen, matagal na siguro akong nakakulong. Pero di ko sinasabing tama ang mga nagawa ko. Madami akong pagkakamali sa buhay ko, Papa L. At literal, muntik na akong makulong dahil sa kagagahan ko.
Uumpisahan ko ang kwento sa high school. Graduating ako ng fourth year na sinagot ko si Ethan or Jonathan. Siya yung pangarap ng madaming kababaihan sa school. Star player ng basketball, maganda katawan, matangkad, moreno at nasa honor roll siya. May rules kasi sa school na kailangan maganda ang grades kapag makapaglaro for the school. For the school. <clears throat> Sorry. Magkaklase kami mula elementarya at sa isang street lang kami nakatira. Yes, magkababata kami ni Ethan. Malapit lang sa house namin ang private school na pinasukan namin. Kayang lakarin, Papa L. Araw-araw, naglalakad kami magkasabay. Sinusundo niya ako sa bahay para sabay na kaming pumasok. Akala ng mga marites sa paligid ay matagal na kami magjowa. Kasi after school, tatambay siya sa amin para maglaro ng computer games at mag-homework magkasabay. Magaling sa math si Ethan. Tinutulungan niya ako na mas mabilis maintindihan. Ako naman ay magaling sa English at Filipino. The rest na subjects ay nagtutulungan kami. Pareho naman kami nakagraduate na may honor. Pero hindi yung bonggang valedictorian or salutatorian. Balik tayo sa paglalakad. Maayos naman ang baon namin. Pero nagtitipid kami para may pantusok-tusok. At sa malamig kami after school. O, tusok-tusok like yung mga kikiam. Ayan, <laughs> tusok-tusok kasi tapos malamig. <laughs> Iba yung pumasok sa isip ko. <laughs> So, imbes na mag-tricycle, imbes na sumakay kay Papa Trike, <laughs> dagdag ko lang yun. Ikakain na lang namin ang pamasahe namin dapat. Dahil sa routines namin mula bata kami, madami ang nagsasabing BFF kami. Madami din ang nagseselos na babae sa akin dahil napakalapit namin sa isa't isa. Third year kami nung mag-umpisa, third year kami nung nag-umpisa siyang manligaw sa akin. May tumutol kasi di daw kasama sa bro code yon. Bro code. Wala naman kaming usapan about sa ganung bagay. Dahil nanliligaw na siya sa akin, nagtatanungan na kami ng mga gusto naming course sa college. Siya ay mechanical engineering at ako naman ay education, specializing special ed. Nag-entrance exam na din kami at maswerte pumasa sa isang universidad.
Wala naman tutol ang mga magulang namin nang malaman nilang sinagot ko si Ethan. Somehow, alam nilang magkakatuluyan kami. Basta ang paalala lang nila ay wag muna magbubuntis while nag-aaral pa kami. Makalipas ang 6 na taon. <clears throat> Ganap na akong guro na may LPT sa pangalan. At si Ethan naman ay Engineer Ethan na. Tinupad din namin ang pangako namin na hindi magtatalik hanggat nag-aaral pa kami. Nag-extend pa yon ng kaunti dahil nag-review at nag-licensure exam pa kami. Maganda ang takbo ng buhay namin. Masaya. At kulang na lang ay kasal at mga anak. 23rd birthday ko. Nagyaya si Ethan na lumabas. May ise-celebrate daw kami. May pa-surprise siya. Bukod sa birthday ko ay natanggap siya sa trabaho. Isang opisina na kontraktor ng isang kumpanya ng tren sa Metro Manila. Punong-puno ng kaligayahan ang puso namin. Maya-maya, inilabas ng waiter ang isang cake para sa akin. Sabay naglabas siya ng isang kwintas at sinabing, "Eto muna ang regalo ko sa'yo. Mura lang yan. Papalitan ko na lang pag big time na ako." Niyakap at hinalikan ko siya sa sobrang tuwa. Alam mong pinag-ipunan niya yon. Isang locket and pendant na nandoon ang pictures namin nung bata pa kami at sa kasalukuyang panahon. Masasabi kong napakaromantiko ng gabing iyon. Pero, di pa pala doon natatapos ang lahat. Nasa balcony kami ng restaurant nang bigla siyang lumuhod sa harapan ko. Gulat na gulat ako. Nang naglabas siya ng singsing. Tinanong niya ako kung papakasalan ko daw ba siya. Kahit ito lang ang kaya niyang singsing sa ngayon. Umoo ako, Papa L. Yung pagmamahal niya ay sapat na para mapao niya ako. Ang singsing ay pamilyar ang itsura. Hindi kasya sa akin. Ito ay yung pinaglalaruan namin ng mga bata pa kami pag nagkakasal-kasalan at bahay-bahayan kami. Isinabit namin yon sa kwintas. Puno ng pangarap at saya ang gabing iyon. Ayaw pa naming umuwi. Pinili naming uminom ng konti to celebrate. Tama kayo. May nangyari sa amin ng gabing iyon.
Dalawang virgins. <laughs> Binabasa ko lang. Ang corny. <laughs> Nagkakahiyaan at kinakabahan pa kami noon. Hindi malaman paano magkakahubaran. Hanggang sa naghahalikan na kami, nagkahipuan, at nabiyak na nga po ang mani. Hirap na hirap kami. Hindi malaman kung paano ang gagawin. Masakit at makirot. Pero di maganda una experience. Umuwi na din kami after. Kinabukasan, masakit ang katawan ko pero may ngiti sa labing naaalala ang lahat. Sinabi na namin sa mga magulang namin ang tungkol sa engagement. Masaya at wala silang tutol. Patuloy ang masasayang sandali. Sabi namin mag-iipon muna kami bago magpakasal at sumang-ayon naman sila. Isang hapon, <clears throat> tumawag si Ethan at sinabing, "Janet, magbihis ka. Susunduin kita after work. Samahan mo ako sa meeting ko." Nag-ayos at nagbihis ako. Alas 7 ng gabi ay wala pa siya. Naisip ko baka naipit lang sa traffic. Walang tawag or text or chat. Isang oras pa. Naiinip na ako. Nag-aalala. 4 na oras, 5 oras. Hanggang sa nakatulog na ako kahihintay. Nang biglang narinig ko ang cellphone ko. Nagri-ring. Nagring ang cellphone ko, bakit kaya natawag si Tita Dolor sa akin? Umiiyak ito. Sabi, "Janet anak, nag-goosebumps ako for real. Si Ethan nasa ICU. Binangga siya ng truck kanina habang pauwi. Wala siyang malay." Gumuho ang mundo ko. Di ko namalayan, nag-hysterical na pala ako. Sinamahan ako ng mga magulang ko papunta sa ospital. Doon nakikita kong napakaraming aparato sa kanyang katawan. Nilapitan ko siya, hinalikan sa braso, noo, pisngi, pero pinigilan akong yakapin siya. Nalaman ko din na nawalan ng preno ang truck at kumabig. Kaso nasalpok ang kotse niya.
Di na siya inabot ng kinabukasan. Di ko maipaliwanag ang sakit at lungkot ng gabing yon, lalo na nung libing niya. Dahil hindi lang ang minamahal ko ang inilibing namin noon, pati yung mga pangarap namin, wala na. Makalipas ang isang taon, nirenew ko lisensya ko sa PRC. Naghanap na din ako ng trabaho ulit. Kinakailangan ko mag-counseling after mawala ni Ethan. Kaya ngayon lang ako nakatayo sa paa ko ulit. In demand naman ako sa field ko. At di naman ako gano'ng nahihirapan maghanap ng trabaho. Nalibang ako sa work. Busy din ako sa gabi paghahanda ng lesson plan and developmental plans para sa mga estudyante ko. Ngayon, si Teacher Janet na ako ulit. Lumipas pa ang ilang buwan ay naibaling ko na ang atensyon ko sa bagong buhay ko. Dito, may isang batang babae na laging yumayakap sa akin. Laging sinasabi na pretty teacher ako. Minsan, di agad siya nasundo. Sinasamahan ko siya sa playground habang nag-aantay ng sundo niya. And after 40 minutes, may pumaparadang itim na kotse sa harap ng gate ng school. Sabay kami napalingon ni Kendra, pangalan ng batang babae. Sumigaw siya, "Daddy!" At kumaripa siya ng takbo. Hinabol ko siya at baka kasi mapapano ang bata. Nasa SPED class ko si Kendra, kaya hindi pwede hindi ko agad-agad sundan. Tumakbo din ang daddy niya pasalubong sa bata. Nung magyakap sila, sinabihan ng ama na wag basta-basta siyang tatakbo. Eto na, tumingin sa akin ang daddy at sinabing, "Miss, I'm sorry na late ako." Sabi ko naman ay okay lang at nakabanding time ko rin naman si Kendra. Inalok niya ang kamay niya sa akin at sinabing, "I'm Russell, Kendra's dad." Tinanggap ko ang kamay niya saying, "I'm Teacher Janet." Ito pala ang bag niya. <laughs> Na-imagine ko yung eksena, parang may landi lang eh. <laughs> Ayan. Tuloy na. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Tuloy natin. Nagpaalam na ang mag-ama at ako naman ay umuwi na. Noon ko lang siya nakita. Dati kasi yaya ang naghahatid at sundo kay Kendra. Umuwi na sa province si Yaya Rose, kaya hands-on na si Daddy sa paghahatid at sundo kay Kendra. Yun naman pala. Papa L, first kita ko pa lang sa kanya ay iba na ang attraction na naramdaman ko sa lalaking ito. Hinala ko ay 10 taon ang tanda niya sa akin at di na siya nawala sa isip ko mula nang nagkita kami sa araw na yun. Sino ba ang hindi maa-attract? Clean cut, matangkad, naka-colored shirt, denim shorts, watch at shorts at Jordans. Very cool and masculine ang dating. Ang bango-bango pa niya. Gwapo siya at moreno. Very confident din na mukhang mabait. Siya ang unang lalaking nakapukaw sa atensyon ko mula nang mawala si Ethan. At bakit parang handa na akong muling magmahal? Ano ba ang dalang kapalaran sa akin ni Daddy Russell? Ilalahad ko ang istorya namin ni Russ sa susunod. Kailangan kong putulin ko muna ang kwento. Hanggang sa muli. <laughs> Teacher Janet. <laughs> Papansin din to <laughs> si Teacher Janet. Ano yung mabibigay namin opinion sa'yo? <laughs> But at least may kwento tayo. Meron tayong pag-uusapan. Meron tayong aabangan, 'di ba? Ayan. Unang-una, ano pamagat ang naiisip nyo? At anong kanta ang babagay sa narinig nating kwento? Ayan. Ako pamagat, teacher lang eh, no? So for now, yun lang yung masasabi ko, eh, teacher. Ayan. So pwede rin pakantayin yung teacher number 1. Pero totoo yung kanina, no sinabi ko nag-goosebumps ako. Oo, yung alam mo yun, yung planado na yung lahat. Kasi ganun ako pag nagbabasa. Minsan lang ako magbasa, which is lihim na liham pa.
Pero ganun ako. I put myself dun sa kinukwento ko. Pero sabi, ganun naman daw talaga dapat nagbabasa. Yung lagay mo yung, kahit naman pag nanonood ka ng pelikula, di ba, mas mafe-feel mo yung palabas kung nilalagay mo yung sarili mo dun sa eksena. Ayun. So, dun ako na nasad ng husto. Yung alam mo yon, yung ang sweet nun eh. Yung pwede nga pang ano eh, pwede nga pang pelikula eh. Yung tipo na yung singsing na ginagamit nila nung bata pa sila, siyempre hindi na kasya dahil matanda na sila. So nilagay niya sa kwintas na hindi din kamahalan. And then all of a sudden, nung may sorpresa, yun din pala yung araw na, yun pala yung magiging sorpresa. Yung mawawala siya, di ba? Just fall in love again. Ayan. Pero kayo, ano masasabi nyo dun sa istorya? At ano yun sa tingin nyo? Ay, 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 ay. Maghaka-haka tayo. At dahil dyan naman tayo magagaling sa mga haka-haka. Tulad kanina, simpleng tanong na limang tao sa eskinita, nagagawa natin ng kwento, di ba? Eto ngayon, ano sa tingin nyo yung pwedeng kasunod? Ano sa tingin nyo yung pwedeng mangyari? Ayan. Ano yung pamagat? Ano yung kanta? Just Fall in Love Again by Sarah Geronimo. Ayan. Pero nilibing na pangarap, ito yung magandang pamagat. Yun, parang gusto ko yun. Nilibing na pangarap. Pakitandaan nga yan. <laughs> Ayan. Nilibing na pangarap. Para sa akin, it's a good one. Yeah. Depende rin kasi kung ano yung magiging kasunod eh. Pero unang-una, basta siya, ang alam natin, guru siya. Di ba? Or pwede rin ano, Guro Janet. Ayan, kasi hindi natin alam kung ano yung susunod eh. Exciting, exciting. Ano sa tingin nyo? Ayan. Ay, oo, maganda yan, song ko yan sa jowa ko. Nang muling kumirengke <laughs> si teacher. <laughs> Sabi ni Tatod Me, nakakalungkot, cruel life, exciting. Ano ba yan si teacher? Si Echo bitin. Oo, bitin talaga, but let's see, let's find out next week sa Lihim na Liham. Kung halimbawa man na gusto mo sundan, subaybayan ang ating Lihim na Liham. And if anyone knows how to convert yung ating MP4, yung ating video replay into MP3. Eto, excite ako dito rin eh. Into MP3, gusto ko kasing ilagay sa podcast lahat ng ating Lihim na Liham. Welcome sa iyo, Balileng. So, ayun. Ayokong magbigay, hindi ako magaling sa paghahaka-haka, pero nakikita ko lang, sa susunod na pagkikita nila, aabangan ulit ni Miss Janet Ni Teacher Janet yung si Daddy, nakalimutan ko yung pangalan, Daddy Ras, aabangan niya ulit. And then this time, yayayain niya siguro magkape. And then habang nagkakape sila, magyaya naman si Daddy Ras na hindi ako, sasabihin niya, hindi ako umiinom ng kape. Nagbi-beer lang ako, so mapipilitan tong si Teacher Janet na mag-beer na lang din. 2 bottles lang daw, pero alas 12 na ng hating gabi, they end up like drinking the AMF. I don't know if you know the AMF. That's a mix of all the drinks. That's hard. Like that's the strongest one that nainom ko. And then pagkatapos nila magkainuman, syempre meron nang magkakadikitan yung mga binti nila, magkakadikitan yung mga siko nila. Imbis na magkatapat sila, eh magkatabi na sila. And ang mga susunod na pangyayari is magdidikit yung kanilang mga siko, magkakatitigan sila. Sisimulan nila sa simpleng halikan, smack lang. And then magyayaan na sila na gusto mo bang lumipat tayo ng ibang lugar, punta tayo sa tayong dalawa lang ang pwedeng makaalam. Kasi gusto ko sikretuhan lang. And then si Mr. Russell ay papayag sa gugustuhin ni Teacher Janet. So papasok sila sa isang kapihan na sila lang dalawa ang nakakaalam. At pagpasok na pagpasok pa lang dahil sa init na kanilang nararamdaman, gawa ng alak na kanilang ininom, ay sisimulan kaagad nila yung mga hindi dapat nilang gawin. Yung mga bawal na masasarap. Maghahalikan sila. Ila-lock nila yung pinto. Habang nila-lock pa lang yung pinto ay kumakarga na si Teacher Janet. At ito naman si Daddy Russell ay kakargahin siya, huhubaran siya ng dahan-dahan. Hindi pa ako <laughs> mahilig gumawa ng haka-haka. <laughs> Behind <laughs> hindi pa po ako sanay gumawa ng haka-haka niyan, lagay na yan. So kayo, ano sa tingin nyo ang pwede pa mangyari? <laughs> Hindi ka pa marunong <laughs> behind of another new love story of Teacher Miss Janet title. Pwede rin, pwede rin. So yan, diyan na natin tapusin. Kung wala kayong maibibigay na haka-haka, sabi sa inyo, hindi ako sanay talaga dyan. Tapos magkakaanak sila, yung na one night stand pero nagkaanak sila. So magiging magkapatid si Kendra saka yung bata, which is mas mamahalin ni Kendra kasi nga, siyempre mahal niya yung daddy niya, mahal niya yung Teacher Janet niya dahil iyon ang sumusubaybay sa kanya pagdating sa eskwelahan. Alam mo yun? So magiging maganda yung pagsasama nila, madadagdagan pa yung magiging anak nila. As parang yung kay Ethan, mangyayari is true love yung mga susunod na kaganapan. Ang kaso nga lang, maaaksidente ulit si Daddy Russ. 'Di ba? So ngayon, ito ngayon si Teacher Janet, eh isusumpa niya na yung pag-ibig. <laughs> Pero hindi po yan yung kwento. Haka-haka ko pa lang po yan na hindi ako <laughs> kasal. Panoorin niyo po ang kabuuan ng ating <laughs> Lihim na Liham sa ating YouTube channel or sa ating Tunay na Tao TV. Please follow, subscribe na rin. Please share it to your friends. Malay mo, magustuhan din nila ang ating mga lihim na liham. At kung ikaw ay merong lihim na liham, meron kang sikreto na gusto mo na ikwento pero nahihiya ka pa na sabihin or ikwento sa madla, PM mo lang ako. Yan, sinisiguro ko sa iyo, hindi ko ipapaalam kung sino ka. Yan, PM mo lang ako, ako magkukwento dito sa Lihim na Liham. Maraming maraming salamat po at sa pagbabalik. Topic of the day, paliwanag. Ba't ka nagpapaliwanag? Ano ang definisyon ng paliwanag para sa iyo? Yan ay sa pagbabalik ng Tunay na Tao.